Ayun po, ah, magandang gabi po sa inyo lahat mga kaagri, no? Ah, ito po, ah, nagmamarka na po tayo ng itlog dahil isalang na po natin sa ating D I Y incubator, no? Ito po yung first time na magsasalang po tayo sa ginawa po natin D I Y incubator. Bali po yan dahil galing po sila sa ref. Pinupunasan ko muna po sila at pinasingaw ko po yung mga tubig-tubig po nila. Ito po natin salang sa incubator. Kaya po yun mga agri, uh, subaybayan nyo po. Kaya po linalagyan na marking ito para kapag wala po ako, ma-identify po ni Missus kung napaikutan ba niya yung mga itlog o hindi. Ito na po yung mga papa-incubate po natin, no? Marami po sila, nasa kulang fifty pieces. Yung mga itlog po nito, marami po, no? Kaya po mga kaagri, no, ah, nasa forty-six egg, eggs po pala sila, no. Nawa po loobin po ng Diyos na mapapisa po natin itong mga to. At nawa po maging successful po itong D I Y incubator po natin, no. Bali itong ginawa po natin na to, ah, hindi muna po tayo maglalagay ng tubig sa kanila, no. Kasi bali maglalagay na lang po tayo ng tubig po sa kanila baka ah, fifteen days before po sila mapisa, no, para hindi po sila mahirapan, no. Bali kung mapapansin po ninyo mga ka-agri, no, kung dito po, ah, ah, yan, tinanggal ko po yung dito niya. Kasi para po hindi tayo mahirapan na maglagay ng mga itlog. Tapos sa baba po, ito po yung hatcher po natin, no. Ayan. Pag po ito po, mapipisa, malapit na po sila mapisa. Ah, fifteen days pa lang po sila or seventeen, lalagay na po natin dito. Para kung loloobin ng Diyos, makapaglagay ulit tayo ng itlog sa taas. Para dire-diretso po yung pagpapapisa po natin ng itlog. Salamat po and God bless.